Sa mga mahilig mag-sharon sa handaan, tiyaking hindi sasakit ang iyong tiyan pagkatapos kumain. May payo ang isang eksperto para iwas panis sa mga ihahanda sa med- Media Noche. Narito ang report ni Bea de Guzman.
Kaliwa't kanan ang handaan, kaya naman every tummy, happy ngayong holiday season. Ang mga kusinero at kusinera ng Christine's Kitchen sa Taguig City, tila naparami ang luto para sa kanilang Christmas party. Kaya ang iba, nagiging wais Sharonian.
Imbis na masayang, i-share na lang. Hinihiwa-hiwalay tapos pinoplastic na bukod-bukod.
Ang owner naman na si Ate Christine, may dagdag ding iwas panis tip.
Kung titikman nyo yung niluluto nyo, gagamit kayo ng kutsara or o, ibang spoon para hindi madaling mapanis yung pagkain.
Ayon sa isang nutritionist dietitian at doctoral researcher in food consumer behavior na si Simon Bayudan, para maiwasan ang pagkapanis, kailangang magsimula ito sa malinis na kusina.
Kapag kasi sinabi natin napapanis ng isang pagkain, kadalasan ito ay dahil sa contamination, lalo na kung may mga pests tulad ng mga daga or ipis man yan.
Mainam din na hugasan at lutuing maigi ang mga lulutuing sangkap. At kapag naluto na, siguraduhin maayos din ang storage ng mga pagkain.
Kasi dito sa Pilipinas, ang ambient temperature natin, ito ang pinakaswak para uh, dumami ang mga bakterya.
Mainam ding ubusin agad ang mga naunang naihain o ang first in, first out principle.
Pinaka nag-a-apply pa rin talaga sa food spoilage ay ang common sense. When in doubt, throw it out.
Ang ultimate tip, iwasan ang paghahain at pagkuha ng sobra-sobra sa plato para masigurong walang masasayang na pagkain, lalo na't mahal ngayon ang bilihin. At bilang nutritionist dietitian, paalala rin ni Simon, iwasan ang overeating at ugaliin ang pag-inom ng tubig para iwas impatso. Bea de Guzman, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.